Kairing, for today's video, nagbulo-bulo naman tayo kay. <clears throat> So mga kairing, for today's video, no, nandito na naman tayo, no, makisawsaw at maki-opinion kahit walang kwenta yung ating opinion. Hala, go for the go. Charot. So mga kairing, for today's video, ang ating pag-uusapan. So for today's video, mga kairing, no, atong pag-uusapan, atong istoryahan ng about sa TikTok video ni Raymond Cortez aka Momon TV. Ang sikat na vlogger at baker sa bansang Canada. Oh, dati siya sa Saudi, ngayon nasa Canada na siya, no? So, ang story, mga ka-iring, nag-video call siya with the other girl, magjowa niya daw to kay nag "I love you mama" man siya dadtong dapita. Unya wa siya kabalo nga naa si Mrs. sa likod, no? Nagmanman lang day si Mrs. kay di lang daw na first time nga gabinuang si Momon TV sa iyang asawa, as in ga-cheat or cheater gid siguro siya. Then mao to nga this time murag nagkuan na ba, murag na sa tawag ana eh. Murag napuno na or natagam na or ewan ko ba, baga kung imo magong pasensya mahurot na, oh, mahurot na gyud. So mao to nga iyang nasakpan, wala siya nga kabaga niyo nang mo ni mo no. So daghan kay istorya to yung asawa, as in dayon ang bana kay nasakpan with the video call with the other girl, nag "I love you mama" pa. Tapos wala man lang ga sorry, no, nagpamataas pa si Momon TV. So sa una, ang ganahan kay ko siya ha, kay lagi nindot lagi siya mo bake og cake, nindot kay siya mo art art sa mga cakes. Di lang dai basta cakes iyang i-art art, no. Pati dai cakes, cakes, cakes sa ubos. <laughs> Iya pong gi-art art siya pastilan. So ganahan ko sa iya sa una si Momon TV katong napa siya sa Saudi kay maay kay siya mo art art lagi cake. Then katong time nga nagtrabaho pa siya sa as a baker siya dito sa isa ka shop, dito siya maghimo-himo siya sa mga customized cake. Ganahan kay ko sa iya kay marang magkatawa ko sa iyang voice over etc. Basta ganahan ko. But suddenly nakita na to nga dili day siya loyal, no, cheater, not once, not twice, pero kadaghan na daw siya nag-cheat sa iyang asawa, no. So napuno na iyang asawa, ngalingkamot na iyang asawa makaadto siya Canada para mag-uban na sila with sa ilang anak. Pero dili gyud ay nato makuha ng lalaki, no. Once a cheater, always a cheater gyud ay. Kay bisan pag nag-uban na sila sa iyang asawa, nangita gyapon siya lain. May ikaduha ning kuan ba, pambansang kulukoy ning duhana, no. Kay kung sa itsura, gwapa kay asawa bay. Gwapa kay asawa, mga kairing. As in, gwapa yung asawa. Sexy. Then makaingon gyud tag why? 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 Pero basta cheater kay nga lalaki, guys, di na gyud ta maski mayog why. Kay wa gyud na rason nga atong ikarason. Basta cheater ang mga lalaki kay bisan mayon patag pinaka sexy, pinakagwapa darang dapita, basta kanang lalaki mangatol gyud nag-uban.
Wala gyud tsura bay. Mga gyud tsura, mga kairing. Mo to, mga kairing, no, nga yang asawa sad taon kayo nagahilak-hilak sa TikTok. Yung lagi nasakpan niya iyang bana, pero kani si bana wa gyud siya nangay pasaylo ay naambot na lang, no? Although daghan na kay react sa iyang mga videos karon, daghan na kay nga kuan sa iyang mga videos ato nasakpan siya, pero wa gyud siya nangay sorry ba nga pasensya na. So for me sa ako kamo mga lalaki dira sa kalibutan, no? Palihog lang yung taon ko, no? Wa na mo ganahay sa iyong asawa ba? Pag istorya mo tarong ay mo yung bulag na ta ko, wa na gyud gugma nimo, na gugma na akong kumare, wa na gugma na akong best friend, di ba? Kay kato daw babae ngayon nasakpan sa ka-video call, kaila ra sad daw sa girl. So basin niya ra pud tong friend, no? Ano yung mga friend, friend, friend gyud kay si kumpare mo di tirada ani mga friend, friend gyud kay kamo diha mga mareng, mga kairing. Kung naa may mga friend, friend ng babae niya, friend pa niyang bana, magbantay-bantay, mga mareng, ka basi ka video call pud na. Di ba? So mao to, mga kairing, no. Nga kung kamo na mga lalaki mo, istorya ra gud mo eh. Nga dili na mi ganahan. Di ba kay gapadayon lang mo sa inyong relasyon sa inyong asawa, sa inyong uyab or sa inyong kuan kay nagkinahanglan pa mo silang tabang? Pag sure mo ba? Pwede man kamot mag ha? Pwede kamot mag ha ba kay di mo magsalig ka ng porket na pa pakinabang na sa iyong babae mo, hindi pa niyo bulagan, no? Kasaputan ni mo to hana eh. Di ba dapat magtarong mo ba? Wala mo ganahi, misturya mo. Dili kay wala ninyo bulagay yung asawa, yung uyab, or inyong kalibin, or etc. Tungod kay naa pa sila pakinabang sa inyo, ha? Di ba? Ayaw pud tano pa yun ana. Eh, dili tano may dulaan. Ay, napod may damdamin, nasasaktan. Ay, di ba? Please lang, ang taon mga dudong, no? So, mga, mo na mga kairing, magbantay-bantay gud ta. Kay kung si Sara Labate astang gwapa, ha? Giilisan pa. Unsa na lang kataan ni mga kairing, no? Mo nang good luck sa tuwa ni mga kairing. Basta kung ako man, mga kairing, akong my own opinion lang, dapat kani mga lalaki putla na to ni pututoy, mga kairing, basta ato ni masakpan kay muusab man gyapon eh. Kung putlan ta ni kairing, mag-angay ta, di sila matilawan sa uban. At least di sila nakatilaw sa uban. Kung ako, masakpan ako ingon ana. Putlan ako pututoy, mga kairing. Para di na maugay-ugay sa uban. <laughs> So mo ni mga kairing, no, nakakasad. Ay, di gyud ay nato marason nga nag-uban ta sa isa ka balay. Nag-uban mo, nakita mo perme, happy mo, pero di nato makakuan ang nasa likod nga naa po siya ginairing-iring nga lain, naa po siya ginaungad-ungad nga lain. Imbis makaingon tag "Ikaw na ba ang icing sa cupcake ko?" Sus, lahi ma sa lahi man dahil niya gibutang ang icing, mga kairing. Muna nga magbantay gyud ta. Kaya mga tao karon talagsa na yung loyal. Ang di gid ta ka kuan 100%.
Nga atong bana pag uli nato bana gyapon. Kay kani magayong bana nga kauban na sa balay mangita man gyapon laing cupcake. Paita, nagkita pod nga cupcake abi nato kato yang icing para tos tuwa. Lahi ba ito niya gipalami-lami to yung icing, mga kairing. Sa paita. Pero hopefully no sa asawa ni Momon TV no, ka-move on siya. Kay kagwapa niya. As in, gwapa siya eh. Gwapa. Si kani si Momon TV ug si Pambansang Kulukoy, lami sila parison ba? Lami sa ambugon. Nang hindi kagwapuhan mangluluko. Diyos ko Ginoo, di na nga kagwapuhan mangluluko pa. Jara.